Kakainin ko na talaga siya. Ate! Ah! Ate! My gosh! Eh, eh, eh. Ah! Ah! Ah!
Tila hindi natinag ang kontrobersyal na content creator na si Tito Mars sa mga batikos na natanggap niya sa eating challenge niya sa sardinas at bagoong, na dalawa sa mga tipikal na kinakain ng masa. Sa bagong upload na video, ipinakita naman niya ang pagkain ng sikat na sikat na balot, na paborito ng mga Pilipino. Sa caption pa lang ay tila may patikim na si Tito Mars na hindi niya magugustuhan ang pagkain nito. "My hair, hindi ko malunok yung baby duck," aniya. Kumasa raw siya sa challenge ng kilalang online personality na si Senyora. Sa halos siyam na minutong video ay ipinakita ni Tito Mars ang paglantak niya sa balut, subalit tila hindi niya rin ito nagustuhan dahil sa kanyang facial expression na mangiyak-ngiyak. Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon at komento mula sa netizens. Pero terub na may buhok, Gina G, hindi mo makain kasi may hair e yung itlog na may hair kinakain mo lahat, na mas mabuhok pa sa mukha mo. Kunyari lang yan si Tito Mars, dalang-dala naman kayong mga viewers, syempre acting lang para mabuisit kayong lahat, pero ang totoo kinakain niya lahat yan. Paano kaya ma-handle ni Tito Mars yung mga comment? I know what you're doing, ang masasabi ko lang, you have nerves of steel. Sa mga umuusok ang bunbunan dito kay Tito Mars, I am pretty sure na strategy niya te para mag-trending at dumami ang views. Naalala nyo yung vlogger before na si Boknoy ba yun? Yung mas lalo niya iniinis mga viewers para mas tumaas yung views or engagements, ganitong ganito yun, sabi nga nila, good or bad publicity is still a publicity, kaya kahit ibaon pa natin te sa inis natin, sa bandang huli itong vlogger pa rin na ito ang panalo kasi kumikita siya while parami ng parami yung views niya sa mga naiinis at nagagalit sa kanya. See, ilang days pa lang simula nung ginawa niya yung mga ganitong videos pero laging thousand views agad siya, so kayo na bahala mag-decide kung maha-high blood kayo or lalo nyo siya pasisikatin sa tactics niya, at lalong kumita sa mga videos niya na ito. Tingnan nyo, napansin na siya ni Senyora, so asahan nyo na mas lalo gaganahan yan na mag-upload ng mga food camerot, so relax lang kayo.
Samantala, naglabas na ng pahayag si Tito Mars patungkol sa kanyang sardines eating challenge.
Gusto ko lamang ho sanang klaruhin yung mga katanungan. Gusto ko lang din ho sanang sagutin yung mga katanungan ng mga netizens tungkol nga dun sa mga videos ho na nilabas ko nito lang. Yung mga eating challenge. Alam niyo na naman yan, di ba? Kung nanonood kayo sa akin. Lalong-lalo na ho dun sa sobrang viral ngayon na sardinas. Umpisahan na ho natin yung tanong. Bakit mo binabastos ang pagkain ng mahihirap? Ito pong katanungan na to yung palagi kong nakikita sa comment section eh, na parang halos galit na galit ho lahat ng tao sa mga contents na ginagawa ko. Kasi ho, ang pagkakaintindi ho nila, eh binabastos ko ho yung pagkain ng mga mahihirap. Unang-una ho, hindi ho ako mayaman. Mahirap din ho ako. So bakit ko kailangan bastusin yung pagkain ng mga mahihirap? Kung babastusin ko man yun, eh di direkta rin ho akong matatamaan doon. Kasi mahirap din ho ako, hindi ho ako mayaman. At kung babastusin ko man ho talaga yung pagkain ng mga mahihirap, eh di ho sana ang sinabi ko ho sa mga videos na ginawa ko, eh ganito. Bakit ganyan yung mga pagkain na yan? Parang kanin baboy. Sinong taong kakain ng ganyang klaseng mga pagkain? Ganito pa. Ano ba yung pagkain na to? Napakabaho naman ito. Buti kaya nyo itong kaining mga mahihirap. May sinabi ho ba akong mga ganong klaseng salita sa mga videos ko? Kung babalikan niyo ho lahat ng mga videos na ginawa ko, lahat ho ng mga eating challenge na ginawa ko, wala ho kayong maririnig ng mga ganong klaseng salita sa kahit anumang video. So kung papaiksiin ho natin, hindi ko ho binabastos yung mga pagkain ng mga mahihirap. Pangalawang tanong, mayaman ka ba? Hindi ho ako mayaman, kinaklasify ko ho yung sarili ko sa bracket ng mga taong mahihirap. Number three, anong karapatan mong laitin ang pagkain ng mahirap? Hindi mo ba naiisip yung mga taong sarap na sarap dito? Nasagot ko na ho yung unang parte, anong karapatan mong laitin yung mga pagkain ng mahihirap? Ulitin ko ho, hindi ko ho nilalait yung pagkain ng mga mahihirap. Kung sa tingin nyo ho, ganin nyo ho na perceive, ganin nyo ho na intindihan, yung mga videos na ginagawa ko, nire-respeto ko ho yan. Kasi meron ho kayong kalayaan, choice nyo ho yan kung paano nyo ho iintindihin yung mga videos na nilalabas ng mga content creators at mga nilalabas ko. Kung ayaw nyo ho, uulitin ko ho, wag nyo hong panoorin. Tapos po ang usapan. <laughs> Hindi mo ba naiisip yung mga taong sarap na sarap dito? Hindi ko ho sila naiisip. Kasi mas marami ho akong mga bagay na iniisip sa buhay ko. Diba? Bakit sa akin nyo ho tinatanong yung mga ganyang klaseng bagay? Bakit hindi ho natin itanong yung mga ganyang klaseng bagay sa tunay na mga mayayaman na talagang ginagamit yung kaban ng bayan, kaban ng Pilipinas, kaban ng mga mahihirap na tao para mabuhay ng karangya-rangya?
Kung talaga hong concern ho tayo sa mga mahirap, dun ho, dun ho tayo magtanong. Huwag ho sa akin. Totoo bang hindi ka kumakain ng sardinas? <laughs> Ito na ho ang huling question natin. Totoo bang hindi ako kumakain ng sardinas? Ayoko sagutin yan. Pero ho, nasa sa inyo na ho yan. Choice nyo na ho yan kung maniniwala ho ba kayo sa content na ginagawa ko o hindi. Kasi nga ho, gaya nga ho na sinabi ko dati, sabihin ko man na hindi, sabihin ko man na oo, choice nyo pa rin ho yan kung anong paniniwalaan ninyo. Yun lang ho. Salamat! <laughs>
Bagamat walang tinukoy na pangalan, nagbigay naman ng reaksyon ng Kapuso comedy star at T V host na si Pokwang tungkol sa content na ginagawang kadiri o pinandidirihan ang sardinas, na isa sa mga karaniwang to-go food ng pangkaraniwang mamamayang naghihirap.
Kakasya. Pero hanggang ngayon, ewan ko, pero happy food ko to. Sardinas. Sobrang love na love ko ang sardinas. Kaya yung mga gumagawa dyan ng content na para bang diring-diri sa sardinas, parang pinandirian mo na lang yung kung ano lang yung kaya ng kainin ng mga kababayan nating naghihirap na hindi naman nila gustong maging mahirap. Huwag ganun, te. Sarap nito. Yung anak ko, si Malia, ang ganda, di ba? Mistisang-mistisa yun. Ang ganda ng anak ko, buti na lang, di ba? Pero, Diyos ko, day. Gustong-gusto niya ang sardinas. Lalong-lalo na pag ginigisa sa talbos ng kamote. Tsaka ganito yan, oh. At bukas niyan. Ganun mo. Hmm. Yan. Bango. Masarap pa ito nilalagyan ng toyo, kalamansi, tas maraming sibuyas. Gusto ko itong pula kasi spicy. Sa dosil kaming magkakapatid, gustong-gusto namin to eh. Alam mo yon?
Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!